Natatandaan niyo ba ang paghain ng petisyon para sa writ of amparo ng anak ni Harry Roque na si Bianca Hacintha Roque sa Korte Suprema kaugnay ng pagpapaaresto ng House Quad Committee sa kaniyang ama? Ayon kay Bianca na law student sa UP ay may grave abuse of discretion ang mga mambabatas ng Quadcom at inabuso rin ng mga ito ang legislative power na mag-imbestiga na dapat ay nasa executive at judiciary branch. Sa kanyang petisyon ay hiniling niya na maglabas ng Temporary Protection Order ang Supreme Court upang pigilan ang Quadcom na ipatupad ang arrest order laban kay Roque at para pagbawalan silang padaluhin sa pagdinig at magsumiti ng mga dokumento ang kaniyang ama. Tara at ating panoorin ang kasagutan ng Korte Suprema.
The Supreme Court en banc, during its session today, October 1, 2024, acted on the following matters. In the case of Attorney Herminio Harry L. Roque Jr., represented by Bianca Hacintha R. Roque, versus the House of Representatives Quad Committee, Attorney Harry Roque seeks the writ of amparo, claiming that the House Quad Committee's contempt and detention orders threatened his rights to life, liberty, and security. He also asked the court to prohibit the Quad Committee from arresting him, requiring him to attend future hearings, and producing documents. The court denied Roque's prayer for the writ of amparo. It held that amparo is not the proper remedy against congressional contempt and detention orders. The scope of amparo is limited to extrajudicial killings and enforced disappearances, or threats thereof, which are not present in this case. The court directed the Quad Committee to comment on the petition for prohibition within 10 days from receipt of the court's resolution.
Samantala, isa si Attorney Harry Roque sa mga inirekomenda ng Quadcom na sampahan ng kaso dahil sa pagkakaugnay sa operasyon ng POGO.
The Quadcom likewise recommends the filing of appropriate charges against the following personalities involved in POGO-related illegal activities: Attorney Herminio Harry Roque Jr., Catherine Cassandra Li Ong, Guo Hua Ping, or also known as Alice Leal Guo, Yang Jian Xin, also known as Tony Yang, and Hong Jiang Yang, the younger brother of Tony Yang and Michael Yang.
Sabi niyo, korporasyon ang may-ari ng bahay na ni-raid at natagpuan ng dalawang foreign nationals na associated ng PAOCC sa Bamban at nasa custody ngayon ng BI.
Opo.
Sabi nyo sa ano yan, sa korporasyon. But you also, nung nagsalita kayo kanina, you also referred to it as bahay ko.
Dumating po sila sa aking tanggapan. Ang kasama po ni Secretary Roque ay si a certain Cassandra Li Ong. At yun po ang dinudulog niyang matulungan sapagkat ang problema po ni Binibining Cassandra Li Ong is yung authorized representative nila supposed to be na nakamarka naman doon na si Ginoong Cunanan ay hindi daw po binabayad yung pinagkakatiwala nilang pera kay Mr. Cunanan sa PAGCOR.
So yan po yung averment nga ni Miss Cassie Li Ong.
Opo, at nandun po kaharap si Secretary, yun din po ang sinasabi.
Pero sinasabi din yon ni Attorney Roque na yun yung agenda nung meeting pagpunta sa inyo.
Opo. Opo, tinutulungan po si Cassandra.
So pareho po yung sinasabi ni Miss Cassie Li Ong at ni Attorney Roque na ang problemang dinudulog sa PAGCOR ay si Mr. Cunanan ay hindi ibinayad sa PAGCOR yung kinolektang buwis ng Lucky South 99.
Opo, kulang po $500,000 US.
Do you maintain na hindi kayo abogado ng Lucky South 99 or any POGO for that matter?
I maintain as an officer of the courts and under oath before the Senate of the Republic of the Philippines that I have never acted as legal counsel for Lucky South 99 or for any other POGO.
Alright. Pero tama naman pong totoo na nakipag-meeting kayo sa PAGCOR tungkol sa POGO sa Porac. Yes or no lang po?
Totoo po yun, nakipag-meeting ako, but as I said, ang aking kasama po ay kakilala ko bilang Whirlwind Corporate Secretary, and I have documents in my possession which I would like to submit now to the Senate.
Okay.
Sa kasalukuyan, si Attorney Harry Roque ay nagtatago at pinaniniwalaang nasa Dubai ayon sa balita. Nagustuhan mo ba ang video? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share ng video. Hanggang sa muli.